Magandang hapon. Andito kami sa Albay. Ito ang perfect view para masilayan natin ang kagandahan ng Mayon Volcano. Saang area ka dapat pumunta? Puntahan po ninyo yung Bypass Road sa Camalig, Albay. Diyan mo po mapapanood ang ganda ng Mayon. Ito mismo ay nasa Sinandayan Suwa Bypass Road po ang area na to, Camalig, Albay. Kaya makikita po dito sa area na to, no, ang ganyang hugis ng Mayon at ito ang kabuuan. So nagpalipad ng drone ang asawa ko para yung paligid ng Mayon ay makita natin. Kasi kapag cellphone lang ang ginamit natin sa pag-video, hindi natin makikita yung ganyang kagandang view sa paligid ng Mayon. Sa baba ng Mayon po yan. So gumamit po ang asawa ko ng drone para makita natin ang nakapaligid sa Mayon. Mga palayan, niyugan, at mayroon magandang bypass dyan. Iyan po yung Sinandayan Suwa, Camalig, Albay Bypass Road. Kaya kung kayo ay nagnanais na makita ng ganyang kalapit ang Mayon, dyan po kayo pumunta sa Bypass Road sa Camalig. Perfect na perfect po dyan ang panunood ng kagandahan ng Mayon. At kung kukuha din kayo ng mga larawan, video, ayan po yung Sinandayan Suwa Camalig Bypass Road po. Diyan kayo pumunta kasi talagang perfect na perfect talaga. Sana pag pumunta kayo diyan, ganyan din kaganda, matimingan nyo po. Kasi madalas, maulap, nagtatago si Mayon. Lalong-lalo na kapag hapon na. Pero kanong nandiyan kami, nung kinukuhanan ng video, alas 5 na po ng hapon yan, nagpakita talaga siya. Pero doon sa kabilang side, doon naman sa Mayon Skyline, hindi po namin nakita si Mayon ng ganyang kaganda kasi natabingan po siya ng mga ulap.
Pero ganun pa man, maganda pa rin ang view na aming nakita kasi overlooking po yung Mayon skyline. Iyan po ang matatanaw mo po diyan sa paligid ng Mayon, sa bandang area ng Camalig. Nasa Camalig po iyan. Kaya kung kayo pupunta, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, sa Camalig bypass po kayo pumunta. Ayan. Perfect! Di ba? Nakachempo lang kami. At may malapit din daan na hotel na kung gusto nyo magstay. Hanapin ninyo yung hotel na Onjo Hotel. Iyan po ay anytime pwede po kayo mag-check-in. 24 hours po. Kapag nag-check-in po kayo, 24 hours po magagamit ninyo. Kaya kung pupunta kayo dyan at nais nyo masilayan sa umaga ang kagandahan ng Mayon at matimingan ninyo na ganyang kaganda, dyan na lang po kayo sa malapit na hotel sa harapan mismo niyan, ang Onjo Hotel and Event Place. Pwede po kayong tumawag sa kanila at magpa-reserve. Matanggap po sila ng reservation. Mura lang po ang hotel, ang bayad po niyang 24 hours po na room for family. Nagkakahalaga lang po ng 4,000. At sa magjowa naman po, good for two. Meron din po dyan, kaso hindi ko lang po naitanong. Pero kung siguro mura lang naman kasi nga mura lang din naman yun sa family. Kaya lang yun sa magjowa, kapag pupunta kayo dyan, electric fan po. At doon naman sa family, aircon na rin po yun. Pero sulit po kayo sa ganda ng masisilayan ninyo. Huwag na kayong lumayo. Kung perfect view ng Mayon Volcano ang hahanapin ninyo at panunuorin ninyo, simula sa paggising niyo sa umaga, pumunta po kayo dyan sa area ng Camalig, hanapin ninyo ang Onjo Hotel and Event Place. Sa mga magko-comment po, na ilalagay ko na lamang po sa comment section ang number, cellphone number, para kung gusto ninyong tawagan.